Oray, Pag umihi po kayo, bababa. Yan. Pag dumumi, bababa. Pag pinawisan, bababa. Ang hindi alam ng karamihan, pag may bisyo po kayo, ang paninigarin nyo at pag inom ng alak, ay nakakasunog ng tubig sa loob ng katawan nang doble pa kaysa pinapawisan na. Pag nagpupuyak kayo, doble din po ang natutuyong tubig sa loob. Ang tawag namin dito sa science, dehydration. Ibig sabihin, bumagsak sa 70% yung tubig sa loob. Hindi na normal ang katawan mo. At kailangan mapalitan natin ang nawalang tubig. Tama ba? At ang sabi ng science, in order to replenish the lost water, you need to consume at least pinakakaunti ay walong basong tubig araw-araw. At may nininawin lang po ako. Okay lang ba? Ang sabi, tubig. Tubig. Hindi kasama dyan ang juice. Hindi kasama ang ice tea. Hindi kasama ang sabaw. At lalong hindi po kabilang dyan ang soft drinks at alak. Malinaw? Ngayon, maging totoo tayo sa isa't isa para bilang doktor makatulong po ako sa inyo. Yung totoo ha? Ikaw ba? Nakakainom ka pa ba ng walong basong tubig araw-araw o hindi na? <laughs> Salamat sa pagiging tapat. According sa data namin sa DOH, mahigit 90% na ng pamilyang Pinoy ang hindi nakakasunod sa pag-inom ng walong basong tubig. So sa sample lang ko hayo, kung isa ka sa hindi nakakatupad niyan. Monday o Lunes, nakainok ng walo o hindi? Kung hindi, tignan mo oh araw pa lang ng lunes, hindi na normal ang katawan mo. Okay? Martes. Tuesday o Martes. Nakawalo o hindi. Kung hindi na naman, pabagsak ng pabagsak ang water level inside. At habang bumabagsak ang tubig sa loob ng katawan, lumalapot ang inyong dugo. At nagiging acidic ang buong katawan ninyo. At syempre, elementarya pa lang na ituro na to. Kapag ang katawan ay asidik, lahat ng sakit pwedeng pumasok. Pero kapag ang katawan ay alkalinized, walang sakit na pwedeng kumapit. So gusto ko, ma-imagine lang ninyo. Kung simulat sa pool, hanggang ngayon, nagagawa mo ang napakasimple na uminom ng walong basong tubig araw-araw. Wala sanang may sakit sa inyo ngayon. Sayang, Di ba, may pambayad naman kayo sa ospital, di ba? Wala. May pambili ng gamot, di ba? Wala. Wala pala eh. Di ingatan ng katawan.